O bago kayo mag-encode ng grade sa system, ha, mag-grade consultation muna kayo sa mga estudyante. Sa mga universidad, ginagawa nilang requirement ang grade consultation sa iba't ibang mga dahilan. Merong mga grade consultation na talagang required, kailangan may araw na nandun ka sa loob ng faculty room o sa loob ng university para mag-conduct ng required hours para makita ng mga estudyante yung kanilang standing sa, sa mga grading periods. Tandaan po natin na kapag grade consultation, hindi po ito yung point na kung saan yung estudyante eh talagang magmamakaawa para ipasa sila. Although nangyayari ito most of the time, lalo na kung meron tayong mga estudyante na talagang babagsak dahil kinulang yung kanilang points, no, sa required number para sila ay pumasa. Halimbawa, below uh, seventy-five o kaya below sixty, depende sa grading system ng universidad. Para sa mga guro, napakahalaga na kumpleto po ang ating class record kapag tayo ay magpapa-grade consultation. Bawat porsyento, lahat ng activities, quizzes, exams, dapat nandun at well-computed based sa inyong grading system nang sa ganun ay uh, hindi masyadong uh, maguluhan ang ating mga estudyante at kung may mga tanong man sila na kailangan linawin, eh mas madali nating malinawan. Siyempre, hindi naman po natin maiiwasan na may mga estudyante na magsasabi na ano po kulang ko, ah, sir, ma'am, nagpasa po ako. Ngayon, siyempre, ang gagawin dapat dyan, magpakita ng pruweba kung ito ba ay screenshot, kung ito ba ay submission, na ito ay hindi na record. Kasi siyempre, meron din naman tinatawag na honest mistake ang ating mga teacher, lalo na sa dami ng sections at estudyante na kanilang hinahawakan. At para sa mga estudyante naman, kung alam naman natin sa ating sarili na ganun ang performance natin, kung hindi tayo masyado nakapagpasa ng maayos, eh maluwag din nating tanggapin ang grade na ibinigay ng ating mga teacher. At kung kinakailangan niyong ulitin ito, kunwari hindi kayo pumasa, eh maluwag ninyong tanggapin ito kasi ang dahilan dito ay hindi naman para pasakitan kayo, kundi turuan kayo ng leksyon na hindi magpabaya sa pag-aaral. Para sa mga guro, hindi masama na ipatupad natin ang ating otoridad sa loob ng silid-aralan basta ito ay nasa proseso nang sa huli ay hindi rin tayo ang masisi. At para sa mga estudyante naman, tandaan po natin na meron tayong responsibilidad din na dapat gampanan bilang mag-aaral sa pagpapasa ng maayos ng ating mga requirements. Ang pagtuturo at pagkatuto ng ating mga estudyante ay hindi lang nakabase sa pag-unawa, kundi base rin sa kalidad na kaya nating ibigay at sa otoridad na kaya nating ipatupad sa loob ng silid-aralan. Kung may nais po kayong idagdag, paki-comment lang po. Yun lamang, maraming salamat po.